Isang mabigat na bagsak na upo ni Camille sa upuan ang natatanaw ng kanyang ina mula sa kusina. O anak, ayos ka lang ba? Tanong nito matapos lumapit at umupo sa tabi ng anak. Kulang ako ng pamasahe bukas. Nakakasawa na. Lagi ako nagkukulang. Eh parang kalahati na sahod ko. Halos sa pamasahe ko na lang ginagastos eh. Reklamo ni Camille. Siya naman tayo ni Arlene patungong refrigerator kasunod ang pagtitig niya sa mga sticky notes na nakasulat dito. Ito, bayad na naman tayo kay Ate Jenny bukas. Hayaan mo, ihiram kita ulit ng pamasahe. Suwestisyon ng ina. Wala naman ako mapagpipilian eh. Tugon ni Camille kasabay ng malalim na buntong hininga. Oh, may solusyon na tayo. Bakit parang problemado ka pa rin dyan? Tanong ng ina. Nakahanap si Bianca ng boarding house malapit sa pinagtatrabahuhan ko. Takot na pag-amin ng anak. Napag-usapan na natin to, di ba? Hindi ka lalayo. Baka kung anong mangyari sa'yo. At wala akong kasama dito, anak. Mamimiss kita kung hindi kita araw-araw nakikita at nakakausap. Pag-aalala ng tugon ng ina. Hindi naman para sa akin lang to eh. Kung mas malapit ako sa trabaho, hindi ko na kailangang uuwi araw-araw. Masasweldo na natin ang buo ang pera ko. Hindi yung ganito. Nababaon tayo sa utang. Madiing sagot ni Camille. Para ba talaga sa atin to? O dahil mas malapit sa'yo yung mga barkada mo? Madiing pabalik ng tanong ng ina. Anong sinasabi mo, ma? May mga kababata din naman ako dito, ah. Bakit ba? Kung umarte ka, para akong bata na hindi pwedeng pakawalan sa labas. Para sa kaibigan ko? Eh sa'yo napupunta lahat ng sweldo ko, ah. Ni wala na nga ako napapala sa pera ko eh. Reklamo niya. Isang malakas na sampal ang nabigyan ng ina sa kanya. Huwag mo kong sinusumbatan. Wala pa yung kakarampot na pera mo para mabayaran lahat ng pinaghihirapan ko sa'yo. Madiing tugon ng ina. Hayaan mo ko lumayo para mabayaran ko yang walang katapusang utang na loob yan. Tugon ni Camille, sabay bato ng kumot sa sahig habang papasok ng kwarto. Camille, kinakausap pa kita. Hindi ako papayag. Sigaw ng ina habang unti-unting lumalayo ang anak.
Kinabukasan, isang malalim na hikab habang hawak ang baso ng kape patungong lamesa. Tatlong tawag para sa anak para ayaing mag-almusal. Pero dahil walang sumasagot, kaya pinuntahan niya na ito. Pagkabukas ng pinto, laking gulat ng ginang na wala na ang ibang gamit ng anak. Nasaan na ang mga gamit mo? Naglayas ka? Tanong ni Arlene sa tawag. Ma, hindi ako naglayas. Nakapag-down na ako sa boarding house na nahanap ni Bianca two weeks ago. Nakakahiya ng umatras. Tugon ni Camille habang nagtutubi sa kabilang linya. Sana man lang nagpaalam ka. Tugon din ni Arlene. Eh hindi ka naman papayag eh. Tugon pabalik ni Camille. Wala akong putol na sambit ng ginang. Wala kang kasama? Mamimiss mo ko? Paulit-ulit mo na lang na sinasabi yan, ma. At kung sasabihin mo na naman na pinagpalit kita sa mga barkada ko, walang katotohanan yan. Nagiging practical lang ako. Ayoko nang mabaon sa utang nang dahil lang sa pamasahe ko araw-araw. Tugon ng dalawa sabay patay sa telepono. Lumipas din ang isang linggo dahil malayo sa ina ay napapadalas ang paggimik ng dalaga. Anak! Masayang sambit ni Arlene na dumating si Camille. Pagod ako, ma. Reklamo ni Camille habang naglalakad patungong kwarto. Kumain ka muna bago ka magpahinga. Pinaglutuan kita ng sinigang. Di ba paborito mo yan? Pag-aya ni Arlene sa anak kahit pa nakasara na ang pinto ng kwarto nito. O siya, sige, iinit ko na lang bukas. Sambit ni Arlene sa sarili habang tinatakpan nito ng platito. Nagising ang ginang na hindi man lang nakapagpaalam sa anak. Paano ba naman kasi ay maaga na namang umalis sa bahay si Camille. Ang tanging iniwan lang nito ay ang twenty mil na nakalatag sa tabi ng sinigang na luto niya kagabi. Hindi mo man lang ginalaw yung niluto ko sa'yo. Text ng ina sa anak. Nakalimutan ko. May niluto si Bianca. Yun na lang kakainin ko mamaya. Reply niya pabalik. Pero iba pa rin pagluto ng nanay. Tugon na reply ni Arlene. Ang dami mong drama, ma. Ikaw na lang kaya kumain yan para hindi masayang. Sana nakita mo yung twenty mil sa lamesa. Sige, dito na ako. Tugon sa reply ni Camille sa ina. Katulad noong mga nakaraang linggo, ay sa ganoong kalakaran pa rin umiikot ang mundo ng dalaga. Alak, gimmick, hanggang sa pati panlalaki ay nadiskubre niya. Dumating nga ang susunod na gabi ng Miyerkules. Dahan-dahan pumapasok si Camille sa pinto habang nakatakip ang kaliwang palad sa leeg nito.
Anak, buti nakauwi ka na. Hindi mo pinansin yung sinigang ko noong nakaraang linggo. Kaya mechado niluto ko para sa'yo ngayon. Masayang sambit ni Arlene habang naghuhugas ng plato sa kusina. Alas dose na ah. Bakit gising ka pa? Madiing tanong ni Camille. Inaantay kita. Alam mo namang halos gabi lang tayo nagkikita eh. Kaya ito, gusto ko kahit papaano. Ako ang mag-aabot ng niluto ko sa'yo. Masayang tugon ng ginang. Ginagawa mong komplikado lahat ng bagay. Nagpupuyat ka. Matanda ka na. Gusto mo ba magkasakit? Ikaw nagpapahirap sa akin, ma eh. Yung mga ganitong kalabahan mo. Sigaw ni Camille. Siyang lapit naman ni Arlene sabay sampal sa anak. Masama ba na mahalin ka? Iparamdam sa'yo na may nanay ka? Matanda na pala ako eh. Eh di umuwi ka at alagaan ako. Ang gusto ko lang naman anak, maramdaman ko yung pagmamahal mo pabalik sa akin. Bakit parang ang hirap-hirap nun sa'yo? Madiing tanong ni Arlene habang dinuduro si Camille. Iniwan mo kami ni Tatay Nay para sa ibang lalaki. Si Tatay halos nagpalaki sa akin. Kailan ka lang ba bumalik? Nung may trabaho na ako? At halos napagtapos na ako ni Tatay. Dapat nga si Tatay nakikinabang lahat ng pinaghirapan niya eh. Pero hindi ikaw, ma. Hindi mo ko masisisi na malayo ang loob ko sa'yo. Dahil yung pagmamahal na pinapakita mo, hindi ko alam kung totoo ba talaga o hindi. Sigaw ni Camille punong-puno ng emosyon dahilan para mawala sa sarili at matanggal ang palad na nakatakip sa leeg. Ay, chikinini ka. Saan galing yan? Gulat na tanong ni Arlene. Wala kang pakialam. Madiing tugon ni Camille. Hindi na ako papayag na hindi mo na naman ako sasagutin ng maayos. Sigaw ni Arlene sabay habol sa anak papaakyat ng hagdan. Bitawan mo ako! Huwag mo akong pakialaman! Sigaw ni Camille habang pumipiglas sa ina. Anak kita, Camille. Anak lang kita. Susunod ka sa akin sa ayaw mo at sa gusto. Wala ka sa mundo ko, hindi nang dahil sa akin. Sigaw ni Arlene habang pinipilit na bumaba ang anak. Nang dahil sa'yo? Si tatay ang bumuhay sa akin. Utang na loob ko lahat kay tatay. Sambit niya pagkatapos itulak ang nanay sa hagdan. Wala kang alam, Camille. Sambit ng ginang habang nakadapa sa sahig at pilit na tumatayo.
Sumama ako sa iba para makapagsustento sa inyo. Dugtong na sambit ng ginang kahit nahihilo. Nanglalaki ka? Para sa amin? Paano? Paano ko? Paano ko naging utang na loob yun sa'yo? Tanong ni Camille. Nagpakasal ako sa iba. Sa ibang lahi para makapunta sa abroad at doon makakuha ng magandang trabaho para makapagsustento sa inyo ng tatay mo. Mahal kita. Mahal ka namin ng tatay mo. Ginawa namin ng tatay mo yun para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Hindi ka makakapag-aral ng kolehiyo kung hindi nang dahil sa ginawa ko. Sumbat pabalik ni Arlene. Sinungaling ka. Kung totoo yan, edi sana, iyan ang paliwanag ni tatay. Tugon ni Camille. Nahihiya kami, anak. Kaya sinikreto namin. Wala siyang ibang madahilan kaya panlalaki ang nasambit niya sa'yo, tsaka ipapaliwanag namin sana sa'yo pero, pero bigla ang nawala naman ng tatay mo. Kaya ang hirap ngayon kung paano ko ipatindi sa'yo ang ginawa namin. Pagpapaliwanag ni Arlene sa kanyang anak. Kung alam mo lang ang hirap na dinanas ko para mabigyan ko lang kayo ng magandang buhay. Dagdag niya pa. Kung alam ko lang na sa kababuyan niyo pala nanggagaling yung masasarap na kinakain ko dati at perang pinag-aaral ko. Eh di sana, hindi ko na lang tinanggap. Madiing sambit ng dalaga sabay tungo sa kwarto. Malakas na kalabog ng pinto ang huling narinig ni Arlene mula sa anak. Kinabukasan, katulad ng dati ay maaga ulit na umalis ang anak. Kumain ka ba? Bago umalis, ipagluluto kita ng mechado sa susunod na uwi mo. Text ni Arlene para sa anak. Okay po. Tugon naman na reply nito. Huling reply na ni Camille to ah. Isang buwan nang di nagpaparamdam ang anak ko. Tanging mga sweldo na lang na pinapadala niya ang tatanggap ko. Sambit ni Arlene sa sarili habang kumakain mag-isa sa lamesa. Hindi ginagalaw ang ulam dahil itinabi niya ito para sa anak. Tumungo ito sa refrigerator para pagmasdan ang mga nakasulat dito. Bukas pala dapat ang uwi niya. Munggo ang ipagluluto ko para sa kanya. Dadamihan ko ng sahog. Bulong niya sa sarili habang nakangiti sa mga makukulay na sticky notes na nakadikit sa ref.
Patawad anak. Patawad kung marami akong pagkukulang sa iyo dati. Tama ka. Naging makasarili akong ina. Bulong niya sa sarili habang lumuluhod sa harap ng ref at humahagulhol sa sama ng loob. Hindi kinaya ng puso nito ang labis na sakit at hapdi na nararamdaman niya at tuluyan niya itong inatake sa puso. Samantala, saglit Robert! Huwag mo akong halikan sa leeg. Nakikiliti ako. Reklamo niya sa lalaki na nakapatong mula sa katawan niya na biglang magring ang telepono. Saglit, si nanay. Ano naman bang kailangan nito? Reklamo niya pagkatapos paalisin saglit ang lalaki na nakapatong sa kanya. Camille, ang nanay mo! Nasa ospital! Inatake sa puso! Sambit ng kusino mula sa telepono. Mabilis na tulak ang ginawa ng dalaga sa lalaki nakapatong sa kanya at agad na tumungo papuntang ospital. Sorry ma'am, pero dead on arrival po ang nanay niyo. Kung maaga po siyang nadala dito, baka pwede pa sana natin maligtas ang buhay niya kaso po eh. Alas siyete nangyari ang atake niya sa puso. Alas otso pa lang po patay na siya. Halos magtatakip silim na siyang nadala dito. Kaya wala pa talaga pag-asa. Paliwanag ng doktor. Napatakip ng bibig ang dalaga. Napaluhod na rin ito sa hallway ng ospital. Inakap ang bangkay ng ina na nasa mga oras na iyon ay nakatabing na ng puting kumot. Gumising ka, ma. Sorry. Sorry, ma. Sana hindi na lang ako umalis. Sana hindi na lang kitang iniwan. Nay, tumayo ka na dyan. Ayusin natin to. Bitawan niyo ako. Hindi pa patay ang mama ko. Mga walang hiya kayo. Bitawan niyo ako! Sigaw ni Camille sa mga staff ng ospital habang hinihiwalay siya dito. Ilang araw ang lumipas at nagsimula na nga ang libing ng nanay niya, si Arlene. Nagbalik tanaw ang dalaga at umuwi sa bahay niya. Napansin niya ang mabahong amoy sa sala. Agad niya itong nilapitan para linisin. Apat na ulam na nakatakip ng plastic na kahit konti ay walang bawas. Bawat mangkok ay may nakadikit na sticky note. Sorry anak, mahal na mahal ka ni Mama. Pagbasa niya sa nakasulat sa piraso ng makukulay na papel, di mapigilang tumulo ang luha ni Camille. Akmang pupunasan niya ito nang mapalinga siya sa ref. At nakita niya ang mga makukulay na sticky notes na nakadikit sa ref at nang nilapitan niya, bigla na lang siyang napaluhod dahil nakasulat pala sa makukulay na piraso ng mga papel ang kanyang mga paboritong ulam.
Di mapigilan ng dalaga na kunin ang lahat ng sticky notes at akapin ito habang nakaluhod at umiiyak. Pinapatawad na kita, Ma. Pero sana, sana, mapatawad mo rin ako. Mahal na mahal kita. Pinapangako kong aayusin ko na ang buhay ko. Bulong niya sa sarili. Dalawang buwan na rin ang nakalipas at tumigil na ang dalaga sa pagbibisyo. Itinigil niya na ang panlalaki, sobrang pag-inom at iba pa. Pinaganda niya na rin ang bahay nila. Nakadikit sa pader ang litrato ni Arlene, katabi ang litrato ng kanyang ama. Nakabuo rin ng panibagong kaugalian ng dalaga. Dahil ang huling mga lutong ulam na inihain sa kanya ng inay niya ay kinakain niya tuwing Miyerkules, kung kailan ang araw ng uwi niya noong nabubuhay pa ang nanay niya. Puno na rin ng mga sticky notes ang ref kung saan nakasulat ang mga paboritong putahe ng nanay niyang si Arlene. At dito na nga po natatapos ang magandang storyang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!